Uwi na guys. Let's go. Kira!
Hindi nga ako marunong mag-vlog. Turuan mo nga ako mag-post ng YouTube.
Oo, halika dali. Mag-vlog tayo.
Raquel!
Guys, uwi na.
Hello, guys! Uwian na!
<laughs> Kala ko sino. Panoorin nyo kami sa aming channel, guys.
Uwian. Oo. Please like, share, and subscribe. At paki-press na rin po yung notification bell.
O, di ba pwede na siya mag-vlog?
Oo.
Marunong na siya. Yan ang ating vlogger dito, si Gina.
Yeah. Hindi nga ako marunong mag, ano, post.
Sabi ko sa'yo, mag-post ka na.
Hindi nga ako marunong ay mo turuan.
Ayan guys, yung pusa ko.
Please like, share, and follow Abby.
What's up, guys?
O yan, panoorin mo, kasama ka sa vlog ko, ha.
Uwian na po. Uwian na po kami.
Love you all!
<laughs> Ay, ito yung pusa ko.
<laughs> Oh my God, meow daw.
Ayun siya, oh. Ito
Pag sa labas ko ito naiwan, nanakaw na.
oh, iniwan mo eh.
Bakit po? Ay! Susi!
<laughs>
Naiwan ko yung susi.
Maghapon na sir. Hindi
Papakainin ko muna yung pusa ko. Andito siya. Kumain kami, Ming. Dito siya, guys.
Naiwan.
Hmm. Ay, ang kulit naman ng pusang to. Dito ka, oh. Papakainin kita. Meron tayo dito.
Naiwan.
Pagkain, guys. Ano ba yan, Miming? Naglulupagi ka na dyan. Hmm.
Oo, nakaw na.
<laughs> Sandali kainin mo. Ano ba yung buntot mo, Meng Meng? Kumain ka na. Bilisan mo. Mamaya, yari ka na naman. Diyan ang mga kalaban mo. Kumain ka na. At aalis na ako. Babay na sa'yo. Pakainin mo na siya bago siya umuwi. Sige, kumain ka na, Meng Meng. At ako'y lalayas na, ha? Eh? Dito ka dali. Hmm. Bye-bye. Kumain ka dyan, ha? Sige na. Buntis ka pa naman. Kain na. Aalis na ako.
Hmm? Hmm? Mang, dali. Dali mo. Dali mo. Bye-bye. Sige na, kumain ka na. Ay, sumunod pa rin siya, oh. Bye-bye. Bye-bye, Meng. Ay, pasaway, sumama pa rin, oh. Bye-bye. Kainin mo yun. Diyan ka na. Gusto niya sumama. Ako, ayan na si Garfield. Ay, Garfield. Nangangaway yun eh. Pusa na yun eh. Hmm? Ah. Saan na si Meng Meng? Wala na siya. Wow, may bagong cover. Wow. Akala ko cover ng motor.
No, it's kapote.
Kaya na guys.
Turuan mo nga ako maganyan, Abi.
Ay.
Para marunong din ako. Para magaganyan na lang din.
Magbibideo ka lang naman eh.
Ayoko na, no. Ayoko na ng reels.
Ay, wala tayong kita sa reels.
Kaya nga. Nagulat ako nasa lamesa. Hi, guys!
Saan tayo pupunta, Gina?
Saan mo ba gusto? Where do you want us to go? Nagbablog ang dalawa.
Tara sa mga <laughs> S M tayo, S M.
Tell me. S M? Lilibre mo ba ako?
Libre mo ako ng pouchin.
Oh my God. Akala ko ikaw man lilibre sa akin dahil...
Hindi ko muna.
Kaibigan.
Libre mo muna ako.
Wala nga ako ka meron-meron ngayon. Oh my God. Wala akong kameron-meron.
Wala daw siyang pera.
Tsaka na pag binigay na ni Mets yung sahod ko. Boss Mets, baka naman.
Sino naman yun?
Si Boss Meta.
Nye.
Eh, <laughs> grabe ka.
Asa ka pa kay Meta. Wala. Walang pambayad si Meta.
Ipapost mo ba yan?
Siyempre, tara sa inyo.
Ganun. Yan mo lang ako ipapakain sa'yo.
Fishball. Okay na sa akin fishball. Kikiam.
Mama, mag-aano muna ako. Maglalagay muna ako ng pagkain sa ref. Pag meron na, saka doon kita i-invite, ha?
Sige. Sabi mo yan, ha. Wala daw siyang pagkain.
Sa ngayon, dahil hikahos pa, antayin ko yung sickness ko.
Nahiya ako.
Pagka nakuha ko yung sickness ko, lilibre kita.
Wow. Six. Tagal pa yon.
Yung nag-chat na yung S S eh.
Sickness. Antayin ko daw yung sickness niya. Matagal pa.
Hanggang ano daw eh, before October eleven eh, sabi.
Wow. Sabi mo yan, ha.
Oo, libre kita ng ano,
O, lilibre niya daw ako. Sabi niya, lilibre niya daw ako.
fishball.
Ingat, my friend.
Bye. Halika na, punta ka pa ng kulay.
Supportive yan si Kuya.
<laughs>
Hindi na, baka umulan.
Okay.
Parang uulan na naman. Let's go. Ano yung cellphone ko?